Libo-libong pulis ang ipakakalat ng Philippine National Police para siguruhin ang seguridad at kaligtasan ng publiko sa araw ng Undas. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Ilang araw bago ang Undas, itinaas na ng Philippine National Police o PNP sa heightened alert ang kanilang alerto. Layo nito na mapalakas ang presensya ng pulisya, mapanatili ang kaligtasan ng publiko at matiyak ang mabilis na pagtugon sa anumang pangyayari o insidente sa buong bansa. Itinaas ang alerto na magtatagal hanggang November 3, 2025. Sa ilalim ng heightened alert status, madaragdagan ng 25% ang bilang ng mga naka-duty na pulis upang paigtingin ang seguridad sa mga sementeryo, transport terminals, pangunahing kalsada at iba pang matataong lugar. Kabuuang 50,253 na PNP personnel ang ide-deploy sa ilalim ng Ligtas Undas 2025 Security and Safety Plan upang magpatupad ng mga hakbang sa seguridad at kaligtasan ng publiko.
Last year po, ma'am, ang deployment natin ay umabot ng 30,000 plus. Ngayon po, halos 60,000 ang deployment natin para po ma-secure natin hindi lamang po yung mga cemeteries, columbarium, memorial parks. Kasama na rin dito, ma'am, yung mga residential area na kung saan aalis po yung ating mga kababayan. Kaya dinoble natin ang deployment natin.
Binigyan din ng kapangyarihan ang regional directors na baguhin o dagdagan ang deployment base sa sitwasyong pangseguridad sa kani-kanilang rehiyon.
Sa kabuuan, ma'am, ang tutulong sa atin, napakahalaga yung ating pong coordination sa ating complement ng personnel po natin. Magmula po ito sa AFP, kasama natin dito sa Bureau of Fire, at saka sa Philippine Coast Guard, ma'am, na kung saan magkakaroon po sila ng 16,000 plus na personnel complement. Napakahalaga po nito at lalo na po yung ating coordination sa ating mga local government units, yung tinatawag natin, ma'am, na force multipliers. Ito yung mga tanod, radio groups, na kung saan aabot po sila ng 45,000 plus.
Ayon pa kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., walang natatanggap na banta sa seguridad sa ngayon. Subalit, patuloy na nakikipag-ugnayan ng PNP sa iba pang ahensya ng pamahalaan at lokal na pamahalaan upang mapanatili ang seguridad sa panahon ng Undas. Tututukan din ang seguridad sa limang pangunahing sementeryo sa Metro Manila, ang Manila North Cemetery, Manila South Cemetery, Bagbag Public Cemetery, Loyola Memorial Park sa Marikina at San Juan Public Cemetery. Nagpaalala naman ang PNP sa publiko na magdoble ingat laban sa online scams, lalong-lalo na sa pekeng Airbnb listings at pekeng vehicle rental scheme na tiyak daw na maglilipana ngayong holiday break. Samantala, sinimulan na rin ng PNP ang deployment ng mga pulis na magbabantay sa Undas. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.